2 linggo na po siguro, sir.
Nakakumpine.
O, palipat-lipat na po kami ng ospital.
Yun lang. Talagang uubusin yung budget nyo.
Wala na po talaga. Ubos na po talaga.
Okay.
Nagremedyo lang ako, sir, eh.
Dito, manalig kayo. Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko naman yung best ko. Basta magtiwala, maniwala, at sumampalataya. Ma'am, okay ano ma'am? Ma'am, sir, sandal ka doon. Dito pa. Papel lang po, please. Ito pa, note kayo, note kayo. Dito po isa, para makita niyo po. Kasi ayoko yung nanggagamot na hindi nyo nakikita, pangit po yun.
Hindi pa po ihatid yung tubig.
Hindi pa po, tapusin muna natin. Ito ha. Ayan po ha. Nipis niyan, oh. Ayan, wala akong nilagay na pako o matigas. Kaya ako nasaktan pala, may kahoy. Ayan o ha. Okay. Siling ko. Yupi. Yupi. Saka doktor, sa'yo muna to ha. Pikit. Wala. Walang sakit. Engkanto. Huwag po mumulat. Mga kontra sir. Sabihin mo lang kung hindi mo kaya. Oh.
Aray.
Sakit.
Sakit.
Kulam.
Aray!
Ulitin ko ha. Sa doktor, may kulam din pala to. Oh. Ay, sorry, tumunog. Wala.
Wala.
Wala. Oh, pagdating dito, hindi ko pipisilin ng gusto. Yan lang po, mama. Oh. Yan lang.
Aray.
Oh. Sakit. Sakit. Kulam.
Aray.
Ikaw, sir, wala ka. Mama, ipitan kita.
Aray.
Ah.
Aray.
Satura repo teneto para rotas, kung sino gumagambala kay Wendell, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Wendell Etrata.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, ansa Diyos sa das kamara, Elohe sa bot, Alleluia ba, Ela, Aum. Puh! Dalawang kamay mula pababa. Dalawang kamay. Ayaw niya sumunod, oh. Dalawang kamay! Oh, ayaw niya. Dapat susunod sa akin yan. Ayaw mo? Ha? Dalawang kamay! Oh, ayaw. Ibig sabihin, no, grupo ito. Puh! Dalawang kamay! Mula sa ulo! Ayaw. Ibig sabihin, no, matindi ito. Ayaw mo? Ha? Inuutusan kita. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Ba't ayaw mo? Papatayin niyo ba yon? Ha? Papatayin niyo? Ha? Sagot! Matibay ho ito. Dapat susunod na sa akin to eh. Ano? Ayaw mo? Ha? Ha? Puh! Matibay ho ito. Gagalit na oh. Ayaw niyo ba? Ayaw niyo?
Asan yung ano? Be! Rexum! Puh! Ano? Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo hindi? Ha? Yung inuutosan kita, dalawang kamay. Para gumaling na yung pasyente sa ospital. Ayaw pa rin, no?
Opo,
Papatayin talaga nila. Nakabote na. Ayaw mo, ha? Ha? Ayaw mo? Pahirapan kita. Ha? Ayaw mo talaga? Ang ano nito, sir, papatayin ko to. Sana mabuhay yung kapatid nyo, no? Pagkaloob ni Ama, no, sana gumaling. Ayaw mo sumagot, ha? Ayaw mo sumagot. Ano? Ayaw mo sumagot? Ha? Ayaw pa rin? Ba't naglalatin ka? Ba't naglalatin ka? Ha? Ha? Tanggalin mo. Inuutusan kita. Ha? Na nakangiti pa. Puh! Yung cross natin. Sige, labanan tayong dalawa. Labanan tayong dalawa. Walang matindi ka eh. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Ha? Ayaw mo pa rin. Dalawang kami, inuutusan kita. Puh! Inuutusan kita. Sige, tanggalin mo lahat yan. Papatayin niya yan? Ha? Papatayin niya? Ha? Wala dyan, be? Sa bag. Katayin na natin to. Ayaw makipag-usap sa akin eh. Hindi mo tatanggalin talaga. Gamitin mo to. Gamitin mo. Ayaw pa rin. Ha? Yan, be. Sa lalagyanan. Alam ko meron dyan eh. Amin na. Ayaw mo sumagot ha. Matibay ito. Talagang matinding kakayanan ito, ma'am. Ano? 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 Papatay mo na? Papatay mo hindi? Ah. Tanggalin mo nilagay mo doon ha? Ha? Tatanggalin mo ha? Dalawang kamay. Sige, dalawang kamay. Ayaw pa rin, no? Tatanggalin mo na. Ano na natin? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, mingaw ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala sa kay Wendell, sa ni Patrice, Akmek.
Trata.
Pangalan nito.
Charlie po.
Sa ngalan ni Jesus, Charlie, balik. Sir, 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 sir. Yung tubig.
Ito po.
Oh, inom ka. Damihan mo, damihan mo. Oh, iipitan ko ulit siya. Tingnan niyo ulit ha. Sige, damihan mo. Huwag mo na mali, sir. Iipitan kita. Papakita ko lang na wala sa'yo lahat eh. Tingnan mo ha. Oh, pa. Ito po ha. Sandal lang, sir. Tingnan mo kung masakit pa ha. Oh. So, doktor, pikit lang. Taas ko, sir, ang mama. Wala! Wala! Yung kanto.
Uy.
Oh! Wala! Hindi mainit! Wala lahat! Kulam. Oh, ay, sorry, tumunog. Wala! Wala na po. Kanina, halos maano siya. Sir, balik tayo. Sige, ikaw doon. Ito sa'yo, wala akong makita. Pero, sasampulan ko lang, ma'am, para alam mo na. Doon, mama, magpapalit tayo ng papel, ha. Sige, sandal ka doon. O, tinan mo, ha. Pwede na po dalayin yan. Pero, ma'am, tinan mo muna, ma'am. O. Sir, tinan nyo, ha. Wala akong makita rito. O, yan, ha. O, saka doktor, sa'yo to. Pikit lang. Ah. Wala. Engkanto. Wala. Kulam. Tingnan nyo, tingnan nyo. Wala lahat. Ibig sabihin po, sa kanya wala lahat. Okay, painom nyo na po. Pakidamihan nyo. Ma'am, hindi po pwede makilan nyo. Tapos hanap.